Ang video natin ngayon ay tungkol sa pangalawang nakalaban na banyaga ni Pacquiao dito sa Pilipinas. Tere at balikan natin ang isa sa pinakamagandang laban ni Pacquiao sa isang banyaga na mismong sa lupang sinilangan niya ginanap. Pero bago yan kung bago ka palang sa channel ko please subscribe, like and share na rin ka boxing story. Salamat! Ang laban sa pagitan ni Manny Pacquiao at Oscar Larios noong ikalawa ng Hulyo taong 2006 ay isang mahalagang yunso sa karera ni Pacquiao bilang isang boksingero. Naganap ang laban sa Araneta Coliseum sa Quezon City, Pilipinas na nagdulot ng matinding sigla at anibig sa buong bansa at sa buong mundo. Si Pacquiao ay isang batang nagmula sa mga maralitang lungsod ng General Santos City sa Pilipinas. Pinalakas ang kanyang pangalan sa mundo ng boxing matapos ang kanyang magiting na panalo laban kay Marco Antonio Barrera at Eric Morales. Sa kabilang banda, si Pacquiao ay may kartadang, 41 panalo, 3 talo, at 2 draw. Habang si Larios ay isang veteranong boksingero mula sa Mexico, at may mahabang karanasan at napatunayan na kakayahan sa ring. Si Oscar Larios ay may kartadang ng 56 na panalo, 4 na talo, at isang draw. Kilala si Larios sa kanyang tapang at husay sa loob ng ring, at siya ay itinuturing na isa sa mga pangunahing boksingero mula sa Mexico sa kanyang panahon. Ang buong round ng laban ay puno ng aksyon at walang humpay na pagpapakita ng galing ng dalawang boksingero. Ang bawat isa ay ayaw magpatalo, at dahil nasa dugo ni Larios sa Mexico walang takot itong nakikipagsabayan kay Pacquiao. Si Pacquiao ay may determinasyon na patunayan sa sariling lupa ang galing at lakas ng isang dugong Pilipino. Nagpakita ito ng husay, bilis at tiin sa pagsuntok na nagpahirap kay Larios. Sa pagtatapos ng laban, ang lakas, bilis, at determinasyon ni Pacquiao ay hindi mapantayan ni Larios. Sa bawat round, ipinamalas ni Pacquiao ang kanyang husay sa pag-atake at pagdepensa, na humantong sa pagkakapanalo niya sa pamamagitan ng unanimous decision. Narito ang ilan sa mga highlights ng laban. I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crap from seeing to believing. Got a taste for blood, in my tongue keeps it's so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal them. Don't believe in fake, don't believe in feelings. I just need a taste, and my mind starts feeling. I don't pace myself, I grind on no kneeling. Got much for change, I just love the feeling. No. I ain't gonna give up, got too little time, I'ma live up. Head down. My feelings, I'ma be fine, need time, and I'll soon be it. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it I got drive, got sight, always have a vision I go by at night, I'll be in my feelings I'ma be fine, need time, and I'll soon be it. I can feel the blood creeping up from the heathens Got will, got fight, got pride, got reason If they wanna go weak, then you know I'm gonna feed them If you coming for me